So ayun mga boss, mayroon tayo ditong Toyota Hiace. Umilaw na yung kanyang battery sign. Tapos may maingay. So start natin, check natin.
Taas
Ay.
Taas yung pull.
Yan.
Oh.
Umilaw ngayon yung battery sign, no? So check natin yung kanyang pulley, baka yan ang problema. Kadalasan kasi bumibitaw yung pulley nito mga boss. So pag bumitaw yung pulley niya, uh, hindi na magcha-charge yung kanyang alternator. Ay, nawawala oh. May, siguro pagka
Nawawala, bumabalik.
oo,
Kumakapit, bumibitaw.
pagka kumakapit yung pulley niya,
Pag tigil, oh, ayan oh.
nawawala yung ilaw, ayan.
Ilaw yan, basta ganyan umilaw.
So ibig sabihin hindi kum-, hindi kumakapit yung pulley yan mga boss, dumudulas na lang. Bumitaw na yung kanyang pagkaka-freewheeling. So tatanggalin natin yung pulley niya.
Lalagyan ng bearing, pre. Tama po.
So yan mga boss, bumitaw nga yung kanyang bearings sa loob. Ayan o. Kaya umiilaw na yung kanyang battery sign. So papalitan natin ng bago yan mga boss. So ayan mga boss, ito yung ipapalit natin na bagong pulley. Tingnan mo kabila, ikutin mo. Hindi na ikot yan, di ba? Oo. Tingnan mo yung isa, yung luma. Kabilaan umiikot, di ba? Sira na, ibig sabihin sira na yan mga boss. Bumitaw na yung pagkaka-freewheeling niya. So yung pulley lang talaga ang problema sa kanya.
Wala nga. Wala. Oo, oh,
So ayan mga boss, nakabit na natin yung bagong pulley. So dinukot na natin dito sa ilalim mga boss kasi may lifter man tayo eh. Ayan o. Tinanggal na natin yung hose para ma-impact natin. So, nakabit na natin. So ayun mga boss, nakabit na natin yung drive belt, pati yung pulley, tsaka yung kanyang hose. So tetestingin na lang natin to. Papandarin natin mga boss. So ayun mga boss, papandarin na natin. Titingnan natin kung nailaw pa rin yung kanyang battery sign.
Yan, oh. Mukhang suwabe na mga boss. Di na umilaw yung kanyang battery sign. Hintayin natin mga twenty seconds kung di pa na ilaw. Aircon natin, boss.
Okay.
Yan. So, suwabe na mga boss yung ating pinalitan na pulley. Pag hindi natin pinalitan ng pulley yun mga boss, ah, malulubat yung ating battery. Tapos bigla na lang mamamatay yung ating makina. Tapos yung aircon natin ihina. Kasi hindi na nagcha-charge yung ating alternator. Hindi na niya napapaikot yung kanyang rotor mga boss.
Tinatester lang ng boss. Papatay mo na aircon.